You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat. Sunod-sunod ngayon ang update ni Liza Soberano. Mula sa kanyang Instagram account hanggang sa kanyang TikTok account. At grabe, ang bilis nga mag-viral ang kanyang video update sa TikTok. Makikita din natin ang kagandahan nito sa shared post ng kanyang Fairies Glam Team. Ito ang behind-the-scene photoshoot ng dalaga. Sa ngayon, hindi pa ni-reveal kung anong proyekto ito. Sa aura ng dalaga, sa kanyang photoshoot, talagang ang goddess of beauty, itong si Hopi. Mapa straight man ang buhok nito. Curly hair man ito. Mapa long hair at short hair, walang tapon, lahat bumabagay sa kanya. As in mapapalingon ka talaga sa ganda ng isang Liza Soberano. Aabangan natin guys, kung ano kaya ang proyekto ni Hopi. At anden ngayon, sa Pinas. Nakaka-excite pa din ang bawat ganap ni Liza Soberano. Samantala, Enrique Gil, spotted naman, with lucky fans. Natural na ang pagka-sweet ni Enrique Gil sa kanyang mga tagahanga. Ang tanong ng marami, nagkita na kaya ang LizQuen? Habang anden sa Pinas, si Liza Soberano. Nagkasama na kaya sila in private? Dahil aware naman tayo na mas pinipili na ng LizQuen ang private life pagdating sa kanilang estado. Iyan ay ating irerespeto bilang mga fan.